Nagkasundo ang D E N R, D P W H, mga L G U at isang pribadong kumpanya para sa proyektong Adopt A River para maisaayos sa mga ilog at maiwasan na ang mga pagbaha. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Taon-taon na lang problema ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, may bagyo man o wala. Tulad na lang dito sa Metro Manila at Karatig Probinsya. At isa sa pinagmumulan nito, tuwing umaapaw ang mga ilog. Kaya upang maibsan ang baha, may koordinasyon na ang pribadong sektor sa pamahalaan. Una na nakipag-ugnayan ng San Miguel Corporation sa D E N R at D P W H, maging sa lokal na pamahalaan ng Pampanga, Cavite at Navotas sa pagsasaayos ng mga ilog sa kani-kanilang mga nasasakupan.
This partnership enables the D E N R to achieve three main mandates by investing in allowing water to flow and impounding and collecting where it is needed. We would like to say that at the end of the day, our floodplains can be better managed. Our wetlands can be restored and enhanced. Wildlife refuge and sanctuaries can be established by this work.
Walang gagastusin ang pamahalaan sa proyektong inaasahang makakatulong sa mga residente sa lugar.
Kaya naman natin ginagawa to. Siyempre, nakikinabang tayo sa bayan. Nakikinabang tayo sa mga, mga negosyo natin. So ito naman yung pagbabalik sa ating mga kababayan. Ang budget usually ng mga dredging natin, mga one billion a year yan. Eh, kanya lang, mas malaking trabaho to ngayon, mas malaking, mas malaking volume. Eh, baka umabot ng two to three billion pesos a year yan.
Sa bahagi ng Pampanga na nito lang ay matinding binaha.
So hirap na hirap pong lumabas ang tubig coming from other municipality dahil silted po yung Pampanga River namin. So ang solusyon lang po talaga is malinis to, madisilt to. Ito pong uh, output nitong desilting project na to, makakabawas ho sa problema sa baha sa probinsya ng Pampanga.
Maging ang mga ilog sa Navotas at Cavite ay bahagi ng rehabilitation.
seventy percent of our people rely on fishing-related, uh, industries. So, um, we really have to take care of the environment and the water surrounding us. Uh, it's important, um, that, uh, we continuously manage and maintain and dredge the rivers.
Uh, what they plan to do is um, uh, solve the problem in the Veleta, the Rosario, General Trias, and Imus, which comprises maybe ten percent of our land area, but comprises ninety percent of our floods.
Ayon sa D P W H, lubos na makakatulong ang proyekto para masolusyonan na ang problema sa pagbaha.
The initiative not only reflects commitment to the environmental stewardship, but also signifies dedication to preserving our rivers that have suffered the brunt of pollution and neglect of human activities.
Lumagda ang lahat sa Memorandum of Agreement kaugnay sa Adopt a River ng S M C para masimulan na ang pagsasaayos ng mga ilog at maiwasan na ang mga pagbaha na nakakaapekto sa buhay ng mga mamamayan. Rod Lagusad, para sa Bayan.